Belen sumali sa Solar Spikers? Magiging kakampi ni Leila Cruz sa ilalim ng head coach ng national team ng Pilipinas? Muling balikan natin ang mga sandali ni Belen sa A V C Nations Cup twenty twenty-five, kung saan ipinakita niya ang tibay, galing sa floor defense at ang husay sa reception na tunay na kahanga-hanga. Ngayon, opisyal siyang bahagi ng Capital One Solar Spikers sa isang tatlong taong kontrata na may tinatayang halaga na higit sa siyam na milyong piso. Sa ngayon, si Belen ang pinakamataas ang sahod sa lahat ng rookies at ito'y malinaw na isang matalinong hakbang mula sa pamunuan ng Solar Spikers. Ang koponang ito ay nagtapos lamang sa ikadalawamput isang pwesto noong Premier Volleyball League All-Filipino Conference twenty twenty-four twenty twenty-five. Ngunit simula pa lang ito, nagsimula lang lumaban sa Pro League noong nakaraang taon, kaya't natural lang ang unang taong pangangalap ng karanasan. Ngayong taon, dalawang batang bituin ang idinadagdag sa roster, Belen at Leila Cruz, na parehong may potensyal na magbago ng kapalaran ng team. Sa ilalim ng direksyon ni Coach Jorge De Brito, na siyang head coach rin ng national team ng Pilipinas, tiyak na mapapakinabangan ng husto ang dalawang ito. Ang kakayahan ni Belen sa receive at first ball ay isang mahalagang asset, lalo na't wala man siyang taas na gaya ng ibang spiker, ang consistency at diskarte niya sa likod ay nagbibigay ng balanse sa laro. Samantala, si Leila Cruz, na kamakailan lang ay tinanghal na Miss V T V Cup twenty twenty-five sa Vietnam, ay isa rin sa mga mukha ng kinabukasan ng volleyball sa bansa. Maraming fans ang humanga sa kanya hindi lang sa laro, kundi pati sa kanyang ganda, na sinasabing mas mukhang Vietnamese pa kaysa sa mga lokal. Sa naturang torneo, madalas siyang gamitin ni Coach De Brito bilang opposite spiker. Bagamat kapansin-pansin ang kanyang galaw, kailangan pa niyang patibayin ang attack power para makasabay sa mga elite. Pero kung may isang coach na kayang hubugin ang raw talent ng dalawa, si Coach Brito na yon. Sa tulong ng kanyang sistema, inaasahang mas magiging kompetitibo ang Solar Spikers at magta-target ng mas mataas na ranking sa susunod na P V L Conference. Abangan ang tambalang Belen x Cruz, bagong pag-asa ng Solar Spikers, bagong yugto para sa Philippine Volleyball.